Hi mga idol, welcome back to my YouTube channel. Meron ako sa ipakita kasi may nakita ako sa kalsada na ano, nadaanan ko na kotse na tumagilid, na grabe yung tagilid niya. Pero ligtas naman yung driver at saka walang nasaktan. Bali kotse, kotse lang kotse, nasagi yung side mirror kaya tumalikbo yung ano, tumagilid yung kotse. As in talaga, tagilid talaga siya. Ito po, panoorin nyo.
Customer mo saan?
Sa alak.
Saan banda? Ah, doon sa delivery.
Sa, oo.
Tsaka hindi.
Ano, Sally Boy? Umaangat tong gulong, oh, umaangat. Isulong mo yung kahoy. Okay, uga-ugain mo, uga-ugain mo. Ya, sulong mo yung kahoy sa loob. Yan.
May tumalsik na bubo.
Talaga, sana eh.
Tumulong ka dito. Tumulong ka dito. Ang ano mga ano.
Ano mga idol, grabe. Nakita niyo. Pero pasalamat pa rin tayo kasi at ligtas naman at saka wala wala na ano, wala nasaktan. Kung nasaktan lang siguro. Kawawa, ayan na, ayan na. Bangon na siya.
Talagang umaatras siya kusa, oh.